So ayun guys, magandang araw po mga kabukid. Nandito tayo sa farm na. So today is Wednesday. Bali last time pumunta kami dito, nag-harvest kami ng lettuce. So ito po yung video na yon. So ayun na nga guys, konti na lang. Etong mga to, hindi naman reject yan guys, kaya lang meron tayong mabait na kaibigan na dumadalaw sa greenhouse natin. Ayan. Ayan yung ginawa niya. Ayan. So kailangan nating mahuli yung kaibigan na yon. Ayun guys, umuulan. <laughs> So ayan ang itsura na sasakyan natin guys pag puno ng lettuce. Actually di pa punong-puno yan. Mga naunang pagbebenta natin ng lettuce is 2 layers yan, puno lahat hanggang dito sa likod natin. Ayan. And then, nung last time din pumunta kami dito, hindi na kami nakapag-vlog. Nakapagtanim na po ako ng olmetie. Ayan. So mamaya, tatransfer ko na yan. So far, 100% germination tayo. No, merong isa, dalawa. So dalawa yung hindi tumubo. So ito naipunla ko na to nung isang araw. So wala pang nag-sprout. So yan, binigay lang po sa akin yung seeds na yan. Binigay lang sa akin yung seeds na yon. So hindi yung binili natin. Tinry lang natin. Kung wala mag-sprout, punla tayo ulit. Yun yung pang self-consumption natin. So mamaya, mamaya ang trabaho dito sa greenhouse. So ang ginagawa namin ni Papa June is yung bubong.
Ito guys. Meron na siya dito. Nabubunga na yung banda dito. Yung sa kabila naman, babalangkasin ni Bapa. Kasi ako mamaya magpipintura doon. Ay, meron pa bang pipinturahan ba?
Punggulo.
Ilan na lang to. Last niya ito, Metong? Last niya ito.
Gulo.
Ina.
Kabila.
Uy na.
Wah, kedua. Jangan.
Ah, lala pang gulot kanya din eh.
Ada apa pelan paling lepas.
Awa. So, ayan. Sa kabila niya guys. Kabila ang pipinturahan. Kasi pinagamitan na to yung sa garahe natin. Sa kabila wala pa. Ayan. Ito yung mga yero doon sa pinagawa ni tatay ko na garahe. Ito yung pinaggamitan kasi pinalitan yung bubong doon. So siya naman gagamitin natin dito. Sayang naman. Ayan. Magiging ganun siya doon. Maalis yun guys. Maalis yung pag ganun. Pag ganun siya ulit. Extension. Para sa kusina. So, naayos na yung balangkas ni Bapan Jun. Ayan.
Hai.
So ayun guys. Pintura tayo ng yero. Ito na yung kabila. So ayun guys, natanggal na natin yung buo-buo. Inalis na ni Bapan Jun yun dito. Ayan. Ayan, para mabalangkas na yung doon at makapagbubong na rin kami ngayong araw. Basta hindi ulan. <clears throat> Luto tayo ng ano, atay balunan. Pinakuluan ko guys kasi frozen siya. Pakuluan ko muna, mamaya ko gisa. So yun guys, luto na yung atay balunan adobo. Yan. Tuyong tuyo.
Then natanggal na rin yung mga kahoy. At naririnig ko na yung ulan banda doon. Mga malakas. So ayun guys.
May lang ako.
Balangkas na, nabalangkas. Ayan. May itong yung pakanyan, Bap. Ayan, lo, adwa.
Ah, alu.
Halo. Dalawa pang singaws ka rin eh.
Barakilan.
Barikilan, tatlo pa. Saka doon sa taas. Ito na yun. Yan, maluwag na yung kusina natin yan. Yung guys, nakikita yung sobrang kahoy na yun. Hindi po sobra yan. May yero pa siya dyan. Doon lang kasi ang daanan namin papunta sa taas.
Pwede na arnais.
Malati. Makuha dyan mga yan.
Pados ka rin.
Oh.
Ba, karakal.
Yan.
Tita na. Pwesto kanina. Excited ko. Wala akong pwersa kanina. Pwede bago pa nila ko niya ita.
Ang ba't nangyari?
Ito na yun. Really?
Lost thread.
Ay, sata. Puta. Malambot yan. Wah, handa na.
Lost thread lang.
Slide apin. Di ba alam ko inutong kanya eh.
Oh.
May damo.
<laughs> Lost thread yung kasyas na nun.
Bakit niya pa ng pako gete eh?
Last na lang, yung sa pinakataas guys.
Ako kitang ko nito.
Ayan, yun dun na lang. And then, okay na, makapagbubong na tayo. So ayun guys, nandito tayo sa taas. At, ay, lalagay na isang huling barikilan.
Dapat kanya kilob niya.
Umarana na yung tornilyo.
Bakit?
Oo, dapat kilubya ba?
Hindi dapat ni. Salabak si karne. Kaya abok karne. Ito guling barena to.
Yan.
O kaya Ken?
Oo.
Ibitan ko niya Ken ya.
May merong kagatan eh.
Minsan eh, minsan. Ano kaya?
Sige bab, sige. Bumuka eh.
Ibo kaya?
Mabuka kaya no?
Diyo.
Ang mga dukuya. Yun. Hindi siya pwede dito sa harapan guys yung kahoy. Mababasa. Bagay.
Sakit nih kaya. Lu alarm dia tang impact.
Oh.
Nah.
Mas mapwersa yan. Guys, so kulay ano na yung palay natin.
Dirak tayang kuryente. <laughs>
Ayan, nagdidilaw na yung palay natin. For harvest tayo sa Sabado pala guys. So hintayin nyo. Today is Wednesday tayo ngayon. Sabado, harvest tayo ng palay. Yung pang ano lang yun. Para pagkain lang guys. Yung ibebenta mga katapusan ng September. So hopefully kahit makasampung sako lang tayo. Kaya ba, Bab?
Kaya.
Kaya siguro yan, no? 10 sako, no? 10 sako. Then may mga bibigyan tayo. At saka para dito sa kubo. Ah, dadaming ulam natin next week, Bab. O, di na tayo bibili ng bigas. Lunes. Martes, magpapakiskis na ako.
Tapos yun, papatikman natin dun sa mga ibang kamag-anak yung palay natin. Kahit tig 10 kilo lang. And then katapusan yung binebenta naman natin, 222. 480 kasi yung para sa pagkain guys. Medyo mas masarap yun. Tapos yung 222 para benta. Sana makuha natin kahit pampuhunan lang ng mais. Last na lang. Ito yung view sa taas ng fish pond, no? Diba? Hopefully this September guys, mahuhulugan na natin ng tilapia yan. Prepare na namin by kailan ba? Friday tayo, no? Friday. Papasipsipin yung tubig dyan. Kasi may mga dalag na. So gawin natin, pasipsipin ng tubig tapos takmayin natin para at least mailuto. Then lalasunin natin ulit. Tapos tuloy-tuloy na yun guys, preparation. Hindi na tayo nag-land preparation yan dahil wala, may tubig na. Ano lang gagawin ko niyan? After ng paglason, apog. After ng apog, palit tubig. Tapos ng palit tubig, abono. After ng abono, ilang days, bibilan na tayo ng ano nun, fingerlings. Bali tilapia at saka ano guys, giant gourami ilalagay natin dyan. Giant gourami. Tignan natin kung mapaano natin, mapalaki natin.
Bali, hindi na natin pakakarami yung ilalagay, ihuhulog natin. Dahil last time nahulog dyan is 5,000. So ngayon 2,500 na lang.
Sita lagari kinis.
Tapos ano, 500 na tawag dito, giant gurami. So ayun guys, hindi na tayo nakapag-vlog, sobrang busy. So ayan, may bubong na. So last na lang doon at last dito. Dito natin pakita. Ayan siya. Ayan. And then guys, ano yan, net paikot. Dahil problema natin yung langaw dito guys, kaya net ang ilalagay natin. Naku. <laughs> Ayan guys.
Kaya ang kiyat. <laughs>
Ayoko nga. <laughs>
Iyo.
Sandali lang umakyat, mahirap bumaba.
Biyan mo.
<laughs> Hindi pa magbaba yung problema ko.
Iyo.
Yan, may ano tayo guys. Meron kasi tayong pair up height. Ayan siya.
Similar oh. Wala na puntukan.
Ay si Kuya Lay, yung may dalang damo. Pagkain ng kalabaw yan. Ibon no, laki. So ayan siya ngayon guys. Mas sarado to kaysa doon. Although pag umuulan hindi naman talaga umaano yung tubig dyan eh. Ayan ito, mas sarado. Mas hindi maanuhan ng tubig. Ayan. So abangan nyo po sa Friday. Pag kinaya, edit ko ngayon to and upload. Hindi, bukas ko na upload to guys. Hindi rin ako abot. Kahit edit ko ngayon to, hindi ako abot ng 6 o'clock. Every 6 o'clock kasi yung upload natin guys. So bukas na ako mag-edit. And then upload ko ng 6 PM.
Hindi talaga natin kakayanin yung same day upload. Lalong lalo na kung matatapos pa lang kami magtatrabaho dito ng 5 o'clock. Ang editing time ko is mga 3 hours. Hindi tayo aabot. Ayoko naman mag-upload ng late guys. Anyway, starting tomorrow, bali Thursday. Dahil dito na rin ako madalas. Yan. Ibalik natin yung everyday vlog natin guys. Sayang naman. Na sa lahat po ng mga viewers, hindi pa naman po binibitawan tong channel. Medyo naging busy lang. Eh naging busy tayo sa isang page natin sa Facebook, sa Team Gomez TV. Medyo marami tayong mga events na pinupuntahan. So, ayun. Kaya po, isa rin sa mga dahilan kung bakit ako naging busy at hindi nakakapunta ng farm. Dahil marami tayong event sa Team Gomez TV. Kasama po natin yung mga magalang vloggers. Yan. So anyway, may magandang naidulot na naman sa atin ang pagpasok natin ng Facebook. Okay, Meta. Although hindi pa tayo nagsasahod doon. Pero at least ngayon may mga ex-deal na tayo. Although pang kalahatan yun, hindi naman pang personal namin o ng Team Gomez. Okay din. And then may mga nakaka-upload na sa atin to, sa ano, hydroponics. Meron po akong nakausap. Hindi ko muna sasabihin sa inyo. Pag natuloy, pag siguradong tuloy na po, doon ko ikukwento at makikita niyo po sa vlog ko. So ayan na guys, tapos na ang bubong. Ayan. So papalitadahan itong at gilid ng ano, ng lababo natin. Ano lang, wrap lang siya, hindi naman yung finish talaga. So yung same pa rin ang ginamit natin. Pwede na to. And abangan nyo guys yung gagawin namin sa gripo. Medyo unique siya. And then, maalis to na ba? Maalis to, no? So gagawa pala dapat tayo ng ano dito. Parang cabinet din. Ganito. Ne. Pandukuran tang toyo-toyo. Gawa ka to. Gagawa rin tayong ganyan guys. Layer. Dito naman. Para lalagyan ng mga toyo. Ito maalis na. Kalan natin doon.
Pag ito na alis, maga. Asinta dito, diba?
Oo, asinta.
Ah, isang asinta dito. Hanggang dyan lang.
Isang blocks.
Oh, isang blocks lang. Hanggang dyan, hanggang doon lang. Kapantay lang nun. Kasi ganito yan eh. Ay. Ayan. Isang blocks lang para pumapantay lang siya dito sa overhang. Hanggang doon. Kasi yan guys, ang screen natin iikot dito. Pag nagawa na tong overhang, magkakabubong din tong overhang eh. Yan, magulo pa. Mga maglilinis-linis na ng konti yan. Mga washing machine dito niya yan. Ano na tayo sa loob. Maaliwalas na. Ayun guys, hindi na natin na video kanina. Nag-grass cutter tayo dito. Ayan. So tapos magtitrim ako ng halaman bukas at mag-grass cutter doon sa harapan at doon. Pati dito sa likod ng kubo. Ayan, hindi pa nga natapos dito eh. Kailangan alas 5 pasado na. Naputol yung nylon natin. Konti na lang naman. So bukas ng umaga, yan ang trabaho natin. And then, transfer na tayo ng tanim. Transfer na tayo ng tanim. Ayan, medyo umapaw yung ano natin. So, paano lang natin yung tubig, bawasan. Para luminis din yung ano. So ayun, nagka-bubbles na. Okay na yan.